Ayan na, iluto na natin yung ating, madilim. Wala pa akong gas na malaki na. Ito lang muna na yan, nagluto na tayo ng, ginisa ko lang to guys sa bawang sibuyas. Ayoko maglagay ng kamatis. <laughs> Kasi madali siyang mapanis. Ayan na ang ating patola na libre. Ang haba niya, grabe. Isang piraso lang yan, dami. 1/4 ng kaldero. Pero, pag naluto naman na yan, <laughs> uunti na. Ganyan lang, madami lang siyang tingnan pag ganyan pa. Yan. Patolang libre. Galing sa bakanteng lote. Ayan. Ayan, nilagyan natin ng paminta at magic at asin unti. Kaya lalagyan pa natin to ng cubes. No? Ay, ito yung halo natin, guys. 400 lang. Tatlo lang bilhin mo. Ayan. Ang ating pork siomai at ating miswa. At ito. Lagyan natin ng beef. <laughs> Maglalasang beef yan. Ayan o, yun ang sahog natin. Lagay na natin tong ating cubes, no? Habang di pa siya kumulo, pagkakulo niya, ayan na. Yung siomai, kailangan natin ilagay yan pag kulong-kulo na, guys, no? Para hindi siya madurog. At pagkakulo na, naluto na yung ating siomai, ilagay na natin tong ating miswa. Kulo na siya, atin ang ilagay itong ating siomai. Ayan, yan yung sahog natin dyan sa ating patola na may siomai. Ayan, tumigil na siyang kulo. <laughs> Nadagdagan na, di ba? Wala siyang buto pero mura pa yan siya, guys. Murang-mura pa. Naglabasan na yung buto. Yan, antayin natin yan kumulo bago natin isalang yung ating miswa, o, di ba? Ayan, walang problema yan kasi yung buto na yan, ano lang yan, malambot lang siya. Di ba, guys? Ayan. Lulutuin lang natin yung ating ano, ay pakuluin lang natin yung ating Ayan. Siomai natin. No? At ating takpan muli. Ayan na, kumulo na ang ating soup number 5. Charas! Ano pala? Itong ating patola with miswa and siomai. Ayan. Mag-soup tayo ngayon. Ayan, kumukulo na. Lagay na natin tong ating miswa. Pasensya na at hinahawakan ko lang tong cellphone. Galaw-galaw much. Ayan. Hindi talaga, hindi ko siya maipwesto na maayos. Stop na naman ang kulo. Dahil nilagyan na naman siya. Lagyan lang natin ng tatlong balot ng miswa. Baka yan ay matuyo naman, ha? Pagdamihan mo yung miswa. Wala nang sabaw. Yan. Magsabaw tayo dahil ang init ng panahon, natutuyo ang ating, natutuyuan yung ating katawan nito. <laughs> Labas ng labas yung pawis. Ayan, oh. Kitang-kita mo yung mga buto. Pero, mura yan siya, malambot. Ano to? Miswa ba to? Miswa pala. <laughs> Miswa. Nagkulay ano kasi. Ayan, ah. Halukay, halukay, para tumagal. <laughs> Hindi. Ayan, maluluto yan siya. Takpan ko yan. Tikman ko konti. Lutuin natin yung ating miswa. Ayan. Ayan na, super kulo na siya, guys. Super luto na ini. No? Ang ating, or di ba, tingnan mo yung siomai natin. Liit yun kanina, ngayon lumaki. <laughs> Gusto-gusto to ng mga anak ko, lalo pag ano, prito tsaka steam. May binibenta dito, ano, tatlo 15 or apat 20. Lima isa, no? Ayan. Mahal na talaga ngayon.
Ayan na guys, luto na ang ating siomai with patola and miswa soup. <laughs> Ayan, kung nagustuhan nyo ang ating video or ating recipe ngayon na patola with siomai and miswa soup. <laughs> May sariling ano, version. Ayan, thank you for watching.